Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Andito naman pong Hiwaga ng Pangasinan. Magbabahagi po ng mga iba't ibang orasyon sa mga mutya. Ipakakal ko po sa inyong araw na to ay mutya ng bigas po. Kapag nakakuha po kayo ng mutya ng bigas na naging bato, ay matatagpuan po ito sa gilingan po ng bigas. Kunin agad at ibulsa. Napakaswerte nyo po kung ninyo kasi matibay ang iyong pangangatawan, hindi kayo basta-basta mapagod, magugutom, napapatagal ng gutom. At ito'y simbolo ng kasaganaan sa buhay at hindi kayo maubusan ng bigas. Ilagay nyo lamang po sa lalagyan ng bigas, hindi kayo maubusan ng bigas. At ito po ay napakaswerte po rin po sa tindahan po. Usalin nyo lamang po ang mutya ng bigas at isunod po yung orasyon. Narito po ang ng bigas po, mutya, orasyon po ng mutya ng bigas po. Mutya ng bigas, Jesus, Pampulong, Cross, Bendition, Jesus, Amen, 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 Viva Jesus. Yan po. Maraming salamat po.